Hindi man madali ang pinagdaanan nga nitong si Jenna, ngunit kailangan niyang panindigan kung saan kailangan niyang tanggapin na talagang unti-unti na nga inaalis sa memorya ang kanyang ina dahil pinapalitan na nga ito ni Betsy. Masakit man sa kanya na tanggapin ang bagay na iyon, ngunit kailangan niyang gawin nang sa ganun deserve naman din ng kanyang ama na maging happy. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa naman itong si Aling Susan matapos nga kasi na tumira na siya sa mansyon at magkasama na sila ng kanyang anak. Ngunit bagay naman na magiging awkward naman ang mag-asawang si Gerald at itong si Jenna. Kinakabahan pati ang dalawa, alam niya na nagtamdim na nga ang dalawa at maaaring maging panganib nga ang lahat dahil alam niya kung anong klaseng babae nga itong si Betsy. Nakita nga nila ito araw-araw na halos wala nga itong pakundangan sa paggastos ng pera. Unti-unti kasing tinatamasa na nga ni Betsy ang privilege na meron siya bilang Mrs. Rodriguez. Bagay na aalma naman itong si Jenna dahil tela nasobrahan naman ang kanyang pagiging madrasta dahil wala naman din siyang pakialam kung anumang mangyari, lalong-lalo na at nalaman nga nitong si Jenna na kumuha pala ito ng kondo, agad itong humarang at kinausap nga itong si Betsy. Hindi makakapayag si Jenna na lustayin na lang ng lustayin ang kanilang pinaghirapan. Unang-una, kung siya ay may karapatan dahil asawa na siya, mas may karapatan din siya sapagkat anak siya. Malaking gulo ang kinakaharap ng dalawa sa loob ng iisang bubong, lalong-lalo na at noon pa man hindi magkasundo ang dating mag-best friend. Lagi silang mag-aaway sapagkat iba ang pamumuhay ni Jenna, iba din ang inaasta nga nitong si Betsy. Kaya naman nung maramdaman na nga ni Betsy na tila umalma na nga itong si Jenna, hindi siya makakapayag, lalong-lalo na nung pinantaan siya nitong si Gerald. Tingin niya ay tinik sa kanyang mga pangarap itong mag-asawa, kaya naman gagawa na siya ng paraan kung paano siraan nga itong si Gerald sa kanyang asawa nang sa ganun ay mapalayas na nga ito sa bahay at masolo na niya ang mansyon at wala nang hahadlang sa kung anumang pinaplano at binabalak niya sa kaawa-awang si Robert. Malalaman nga ni Robert na tila maraming nawawala sa stock at sa mga file doon sa kanilang store at walang ibang pinagbibintangan kundi ito nga si Gerald dahil siya ang naka-assign doon. Hanggang sa malaman din ni Gerald ang lalaki kung saan palihim na kumikilos at dito niya nalantad ang katotohanan na ginamit nga siya nitong si Betsy dahil nga sa kagustuhan na masiraan siya sa kanyang ama. Umamin nga ang naturang lalaki, ngunit humiling ito kay Gerald na huwag tatanggalin sa trabaho at nagmakaawa ito. Ngayon alam na ni Gerald ang katotohanan, nalinis din ang kanyang pangalan. Kaya naman ito ang si Betsy ay hindi nagwagi sa kanyang plano kung saan palayasin na nga si Gerald.
Maging ang kanyang asawang si Jenna nang sa ganun ay masulo na nga itong si Robert. Mas mahihirapan pa nga itong si Betsy dahil makikita niya ang napaka-awkward na moment kung saan makikita nga niya na naglalambingan ang mag-asawa. Hanggang ngayon ay tila hindi pa rin nakamove on itong si Betsy. Tila nagnanasa pa rin siya sa dati niyang jowa na ito nga si Gerald.